Pagbukas mo dito, kss, gaganon yan eh. Kss. Minsan, pag sindi mo na ganyan, napasubra yung pihit mo dito. Pag sindi mo dito, tapos nakaganon ka, biglang liliyab yan. So, hindi mo na na ganito. Meron na agad. Diba? So, hindi na kailangan magsindi-sindi ka pa. Patayin mo, i-off mo. Diba? May nagtanong na kung pwede ba daw sa double burner. Uh, pwede ba daw gamitin ang double burner dito? So, pwede po, no? Pwede siyang gamitin, no? Depende naman sa inyo yun kung isa lang ang gamitin nyo dun sa double burner or dalawa, nasa inyo na rin yun. So, kung dalawa ang gamitin mo, ah, madali maubos. Pero kung isa lang, yung parang isa lang din na ganito, ah, ganun lang din yung konsumo niya. Ang sa akin lang naman, kaya lang naman ako nag, nag-video ng ganito at nag-install ng ganito, nag-upgrade ng ganito kasi nga, uh, doon sa regular na ganito, na super kalan na ganito, na di ba may, may ano yon, may yung luma niya na naka ano ganito, pakita ko sa inyo ha. Ito, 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 ito. So sa regular kasi niya nagamit, ito, ito, ito. Halimbawa, wala ito. Sa regular kasi, magsisindi ka dito. Tapos, minsan pag sindi mo na ganyan, napasubra yung pihit mo dito. Pag sindi mo dito, tapos nakaganon ka, biglang liliyab yan. So natatakot mo kadalasan, no? Sinong, sinong nakarelate dyan? Sinong nakaranas na rin dyan na pag sindi mo dyan, biglang lumiyab. Buksan mo lang, yung parang regular lang na ano, na gamit. Tapos pihitin mo lang na ganito. Meron na agad. Diba? So hindi na kailangan magsindi-sindi ka pa. Patayin mo, i-off mo. Diba?